Hanapin natin. Baka makita ko siya ng ano. Naka, kasi nabalitaan ko nung may nakita akong bandido. Ah, naka, nakatakas daw yung bata. Pero hindi nila sinasabi na si Christian.
Na, baka nga.
Christian yun. Basta bata daw. Kaya baka si Christian. Para ma mahanap natin. Mahanap natin agad. Pero
Sige, pagkatapos nito, hanapin natin agad.
hindi natin alam kung si Christian. So guys, mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, welcome back naman po tayo sa ating channel guys. Duga the Explorer. Guys, tuloy po tayo. Ala, sa paghanap po guys, no, kay Christian. Kasi nakatakas po daw yun guys. Ah, si Roberto pala guys, hindi ko nakasama. Ah, kasi sabi niya masakit pa yung, masakit pa yung ah, paa niya na nauntog sa kahoy guys, no. Kaya ah, hindi lang ko lang muna siya, siya sumama, sinama po guys. Uh, para makapag-relax muna siya guys. <clears throat> Sana guys, no, makita muna natin si ano, uh, Christian ngayon. So tuloy po tayo guys, samahan niyo ako, tara na. Look! May malaking putok guys. Hindi ko sinama si Roberto po guys, no. Ah, kasi sabi niya masakit yung uh, paa niya. Pero nakita ko sa upload niya ka kagabi, Sinus sumusunod siya sa akin guys, para tutulong po siya sa paghanap kay Christian. Sana makita rin kami dito sa area na to guys.
Dami ano guys, tagnok. Kailangan balutin natin yung uh, mukha po natin kasi ang daming uh, tagnok po dito. Papasok sa mata. Kaya kailangan nakabalot yung mukha natin. So hindi rin natin nakasama si Ghost Hunter forty-four, si Chanter, si Ruan, Alpha Charles. Ah, <clears throat> si Alpha Charles po kasi na-rescue na po nila nila S J. Ah, kaya lang ayon sumama po sa kanila. Hindi po sila nakasama sa akin ngayon. Ah, kasi na mayroon din silang uh, sinusundan na mga kriminal po guys, no, na nanudukot po ng bata. Kukunan, kukunan, kukunin po nila yung organ. Kaya nakapokus po sila doon para mahuli po yung mga tao na uh, kumukuha ng mga bata po guys. Sana po guys ay hindi po makakarating po si Christian doon sa area kung saan nakita ni Ghost Hunter forty-four na maraming mga bata na dinala doon. Pagdasal lang po natin guys, no. Maka mahuli nila si Christian. Kunin nila yung kidney. Tsaka yung lato-lato. Wala nang lato-lato yun. Parang may apoy dyan sa unahan guys. Parang ko. May nag-aapoy dyan sa unahan guys. Baka mga bandido yan. Kailangan natin bandido eh. Baka mabala lang. Okay.
Ano? May usok. May usok guys. Kailangan malaman natin kung sino yan. Baka bandido. Para mahuli o, o bandido yan. Kailangan mahuli natin yan para mapaamin natin kung saan si Christian totoo ba nakatakas. Ayan po. May isang bandido guys. Pero may mga baka may mga kasama yan. Malayo pa naman siya dito. Pero titingnan natin. Baka may mga kasama pa yan dyan. Nagluluto ko siya guys. Sino kaya yan? Hindi ko masyadong kita yung mukha niya. Sino yan? Ano ba yung kinakain siya guys? Oh? Kung pareho habang kumakain siya. Para Huli natin yan.
Try nyo to. Sa susunod, kapag may bigla ko na sa ilalim, sa ilalim. Siguro ay ito guys. Uh, try ko na naman trabaho. One, one,
Sino ka? Ha? Sino ka? Oh, Duga. Kuto, kuto. Kuto. Yung anak ko.
Dito ka, dito ka.
Kita mo.
Ha? Sinundan ka kita eh.
Ano yung talaga? Puti ito lang yung pala.
Ay, parang okay-okay na.
Ano ba ito? Ano yan?
Masakit ba dito?
Ano ba dito? Sabi ko sa ano, ano, ano na.
Eh, hinanap ko nga yung anak mo eh.
Kita ko sa dito ko ba? Ako dito ko.
Oh.
Umalis ka.
Oh, umalis nga ako. Pero doon ako sa ano, puno ng saging natulog. Nga oh.
Hindi mo kita.
Nagluluto ako ng ano. Ang tawag yan, karlang.
Ano?
Sa ilalim. Kain tayo.
Ito. Ito ba?
Hindi pa yan, ito. Ano yan? Ito, ito. Oh, yan. Sobrang sarap niyan. Hugas. Kasi, ha? Ha? Kanina pa kasi ako dito eh. Wala, kanina pa nga ako ikot ng ikot dito eh. Wala rin. Eh, ano, may C P ka dala? Baka may nakasunod sa'yo dito. Ay, malamig na talaga kaya
Ano mo tayo dito?
Oh, sige, sige. Ako, may bandido dyan ha. Ingat ka, ingat ka.
Guys, kala ko sino guys. Ano lang pala, si Roberto lang pala. Kadabo kami ni Roberto dito. Mm, mm, sumusunod pala siya sa akin. Tutulong siya sa paghanap ni ano, Christian.
Sila, ano ba? Sila samahan natin.
Ah? Hello, S G.
Oh, nasaan na yun?
Hindi, kasi busy sila sa ano. May sinusundan sila na mga kriminal.
Kriminal, yung mga ano, tauhan ni Commander Abraham?
Asan?
Yung mga kriminal?
Oh. Ang, ang dukot ng bata.
Na. Alam na ba nila kung sino pinuno?
Ha?
Alam nila kung sino pinuno.
<clears throat> Di nila alam, kaya yun ang tinatarget nila ngayon. Para malaman nila kung ah uh, sino ang pinuno.
Baka nandun si Christian sa pag ano, nangunguha ng bata, baka nandun lang si Christian.
Di nila na, ano, nakita.
Hindi nila, hindi nila nakita pero malay mo, kaya ah uh, hanapin natin. Baka makita po siya ng ano. Nakaka kasi nabalitaan ko nung may nakita akong bandido. Ah, naka, nakatakas daw yung bata. Pero hindi nila sinasabi na si Christian.
Na, baka nga.
Christian yun. Basta bata daw. Kaya baka si Christian, para ma mahanap natin. Mahanap natin agad. Pero
Sige, pagkatapos nito, hanapin natin agad.
hindi natin alam kung si Christian takot din sa atin yun.
Kaya nga, kaya,
Kasi nalaman po nila, bandido niya, bandido pa po tayo, no?
na. Kaya siguro kung makita tayo nun, tatakbo talaga dun kasi,
Para makita, hindi yun, hindi yun lalapit sa atin.
oo.
Paano kaya malaman niya na ano? Mag-iwan ka tayo ng ano, sulat na nagbabago na tayo.
Oh, parang gano'n na nga.
Sulat tayo mamaya, pero gutom na ako. Kain muna tayo.
Oh, sige, ano?
Ito, luto na siguro to.
Yan, luto na yan. Kanina pa yan eh.
Ha? Ito?
Oo, kanina pa yan.
Mainit.
Ang init nga eh. Baka hindi ka kakain yan.
Kakain ako, bahala na.